Iginiit ng nasibak na hepe ng Mandaluyong Pulis na hindi siya gumagamit ng iligal na droga. Ang eksklusibong panayam sa kanya ng G M A Integrated News sa pagtutok ni Marisol Abdurahman.
Are you using drugs? No, ma'am. Hindi po ako addict, hindi po ako user.
Ito ang iginiit ni Colonel Cesar Gerente, ang
Siya addict, di siya user. Cornel, alam mo na, awa kay Colonel, galing pa sa iyak ko. Oo, may luha pa. Alam mo, nakakaawa tong pamilya nito sa totoo lang ah. Pero kung totoong nagdodroga to si sir, eh, tama lang yung nangyari sa'yo. Pero kung pinulitika ka lang, hindi ka naman talaga nagdudurog. Kasi mukhang mataba naman yung mga pisngi niya. Kasi yung mat- mga mata niya, hindi naman nakaluwa. Oo, so sang, ano kayang drugs ang ginawa? Baka naman robust lang yan ha. Baka naman yung nakita dito kay kuya, yung pampatigas, di ba? Yung Maxman, yung Robust, ano ba yung mga pampatayo? Yung sabi nila eh, tatlong araw na, magkagalit pa rin kayo. Bakit siya naging ano, naging positive?
inalis sa pwesto na hepe ng Mandaluyong Pulis matapos umano magpositibo sa droga. Sabi ni Gerente, siya man daw ay nagulat sa naging resulta ng drug testing na ginawa sa kanya noong August twenty-four.
O hindi mukhang addict si sir ha.
August twenty-seven daw sinabi sa kanya ang resulta.
Uh, pinareceive sa akin that uh, I was tested positive sa drugs.
August twenty-eight, nagsagawa raw ng drug test sa buong Mandaluyong Police Station at sinabi raw niya ang i-drug test siya ulit.
I-drug test uli ako.
Ah, ikaw nagsabi, drug test ka ulit.
Opo. Opo. Ang sabi nila na same ihi din naman, baliwala, positive pa rin yun.
Sabi ni Gerente, posible raw na nakaapekto sa resulta ang mga drug operations na kanilang ginagawa at maintenance na gamot na kanyang iniinom.
Oh, ano yan? Metformin. Pucha, may diabetes si sir. One tablet twice a day. O, Ra- Rosuvastatin. Ano yan? Uh, para sa high blood yan. Wala, walang ano yan. Walang, hindi ka magpa-positive sa drugs dyan, sir.
Exposure ko siguro sa uh, mga mga ebidensya na na, na, na uh, ano natin, napupuntahan sa mga police operations. Nakitaan ako na mataas ang aking sugar. So meron itong maintenance na iniinom ng mga gamot.
Nak,
Kaya ang ginawa raw niya, nagpa-drug test siya sa P D E A at isang D O H accredited na testing center noong August twenty-nine at kahapon lang sa N B I. Sabi ni Herente,
Ang labo na, <laughs> sabi ni S B, sininghot mo ba? O kasi po, di ba, minsan nagda-drug operation kami, di ba? Nag-ooperate kami. May mga huli kaming drugs, tapos aksidente na nalalagay sa foil, tapos yung tuter na <laughs> punta sa bibig ko, tapos may biglang napupuntang apoy sa ilalim, kaya siguro nag-positive ako. Wow! Ay nako, sir. Diyos mio, kawawa nga naman.
negatibo umano ang lahat ng resulta. Ipinakita niya sa amin ang kopya ng mga nasabing result.
I just want to show that uh, ano, in good faith, hindi po ako gumagamit.
Sabi ni Herente, labis silang naapektuhan
Naman, kawawa. Kawawa rin talaga, no? I mean, ang tagal mong binild yung career mo, tapos biglang nasira ka <laughs> dahil sa, ano, dahil sa Pharmaton. Nako, kasakit.
ng kanyang pamilya sa nangyari.
Gumuho ang, ang aking career, naapektuhan ng family ko, yung mga anak ko. May nag-text, addict ba? Ang, ah, ikaw, ano, kaano-ano ka ba ng herente na addict na hepe ng Mandaluyong? Hindi nga po ako umuwi sa aking pamilya. Nagtatampo na nga ang misis ko.
Alam mo, medyo kinilabutan ako ha, promise. Medyo kinilabutan ako dito sa, ano, no, kidding aside ah, medyo kinilabutan ako, awang-awa naman ako dito. Alam mo, let's give him the benefit of the doubt. Pero naging pa, nag-positive kasi siya eh, no? Nag-positive siya eh. So let's give him the benefit of the doubt na mukha naman siyang sincere. Kaya lang, science is science, sir eh. Science is science talaga. Medyo mahirap lusutan yan eh. Kung ika'y hindi talaga nagda-drugs at nag-positive ka, putya, talagang magtaka ka na, dapat mga limang ulit magpa-drug test ka ulit ngayon. Dapat, di ba, nung nag-positive ka sa drugs, oh, edi umihi ka ulit ng umihi, ipapa-, ipatest mo sa lahat ng mga drug testing. Oo, kasi ano nga eh, pointless kung halimbawa itong ihi mo nag-positive dito, eh malamang magpa-positive din yan sa suso, sa iba. Pero kung kumuha ka ng panibagong specimen, ihi ka ulit, tapos nagpa-test ka sa legitimate na mga testing center na nag-negative ka na, eh pwede na niyang labanan sana yun eh. Bakit hindi kaya, nagpa-drug test ka ba ulit at nagpakita ng negative? Kasi baka mamaya, hindi ka na, wala ka rin maipapakita na negative ka sa drug test, eh sir, malabo yan. Kahit na nakakaawa yung istorya mo ngayon, eh kung positive ka talaga, Kung ba kahit na bukas kuha ng cut, magpa-positive ka pa rin, ibig sabihin, sir, gumamit ka. Kung hindi ka gumamit nung shabu, cocaine, marijuana, eh sabihin mo na kahit mag-away kayo ni misis kung ano ginamit mo. O kesa ano ha. O kesa madali ka kasi natatandaan ninyo si Jun Limpot dati. Si Jun Limpot nag-positive siya sa shabu nung uh, nagbabasketball siya, kaya medyo na ano siya noon eh, na, na suspend. Pero ang sinasabi niya, nakuha daw niya yun dun sa mga performance enhancing na mga uh, supplements na ginagamit niya sa pag-workout daw. Oo.
Mga anak ko,
Sa kabila nito, umaasa si Herente na magiging maayos din ang lahat at mapapatunayang hindi siya gumagamit ng droga.
I love P N P. I will never give
Hinihingan namin ng reaksyon ng pamunuan ng P N P sa mga sinabi ni Herente. Kahapon, sinabi ni P N P Chief Benjamin Acorda Junior na pag natapos ang proseso, dismissal ang parusa sa mga pulis na magpupositibo sa droga. Sa tala nila, simula twenty
Hindi kasi tinan mo ha, kung maawa lang tayo dyan kay sir at maantig tayo sa istorya niya, eh may twenty-four pang nahuli eh. May twenty-four pang surprise na nag-positive din sa drugs. Ano yun? Kapag pinatawad natin yan, papatawarin mo rin yun. Hindi ko naman po alam na magda-drug test. Kung alam ko lang, di uminom sana ako ng buko. Sana malinis.
sixteen, mahigit five hundred na pulis na ang natanggal sa serbisyo matapos magkaroon ng positive na drug test. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman.
Pero nakakaawa naman si sir. Ano, imaginein mo kung uh, medyo kasi parang nakikita ko nakakapagtaka eh. Gawa ng pinangalanan siya eh. Yung twenty-four na pulis na na-positive, hindi naman pinangalanan yun. Na, na, yung twenty-four, nakita nyo, nilagay dyan yung mga pangalan nila, pinakita yung mga mukha nila.